Nagising si Lino na nagulat, ang kanyang puso ay kumakabog sa kanyang dibdib. Muli, pinahirapan siya ng bangungot, ang tagpo ng pagkamatay ng kanyang ina ay muling nag-reply sa kanyang isipan na parang isang pelikula. Ramdam pa rin niya ang bigat nito sa kanyang mga bisig, naririnig ang mahinang boses na bumubulong, "Ingatan mo si Gioacchino." Ang mga salitang iyon ay umalingawngaw sa kanyang ulo araw-araw, gabi-gabi. Sa labing isa taong gulang pa lamang, si Lino ay may responsibilidad na napakalaki para sa kanyang makitid na balikat. Mula noong nakamamatay na araw na iyon ilang buwan na ang nakalilipas, ginampanan niya ang tungkulin ng tagapag-alaga para sa kanyang nakababatang kapatid, lima taong gulang pa lamang. Ang maliit na apartment na tinitirhan nila, na dating puno ng buhay at ang bango ng mga cake na niluto ni Lorena, ngayon ay tila malamig at walang laman. Tahimik siyang bumangon, pinipilit na huwag magising si Gioacchino, na mahimbing na natutulog sa tabi ng kama. Ang silid ay simple, na may pagbabalat ng mga dingding at mga gamit na kasangkapan, ngunit malinis at maayos, salamat sa patuloy na pagsisikap ng nakatatandang lalaki. Lumapit si Lino sa bintana, pinagmamasdan ang langit na nagsisimulang lumiwanag. Isa na namang nakakapagod na araw ang naghihintay sa kanya. Habang naghahanda ng simpleng almusal para sa kanilang dalawa sa kaunting barya na nakuha niya noong nakaraang araw, naisip niya ang kanyang pang-araw-araw na gawain. Umalis siya sa paaralan upang alagaan ang kanyang kapatid ng buong oras. Ang kanyang umaga ay puno ng mga gawaing bahay, paglalaba ng damit, paglilinis ng bahay, paghahanda ng mga simpleng pagkain. Sa hapon, dadalhin niya ang maliit sa paaralan at sasamantalahin ang pagkakataong magtinda ng mga candy sa sentro ng lungsod. Kailangan niyang gampanan ang mga responsibilidad na ito dahil absent figure ang kanilang ama. Matapos matanggal sa trabaho, ginugol niya ang kanyang oras sa bar sa kanto, nilunod ang kanyang kalungkutan sa alak. Ang pagkawala ni Lorena ay lubhang nakaapekto sa kanila, ngunit sa halip na maging isang suporta para sa kanyang mga anak na lalaki, ang kanilang ama ay umatras pa. "Gioacchino, oras na para gumising," malumanay niyang tawag, niyugyog ang kapatid. Iminulat ng maliit ang kanyang mga mata, nakangiti nang makita ang pamilyar na mukha ng nakatatandang kapatid. "Magandang umaga, Lino," masayang tugon niya, tumalon mula sa kama na taglay ang tipikal na enerhiya ng isang lima taong gulang. Habang naghahanda si Gioacchino, ini-impact ni Lino ang mga bag para sa kanyang kapatid, ang backpack ng paaralan. Para sa kanyang sarili, isang sira-sirang bag na puno ng mga pakete ng candy na ibebenta. Sila ay nag-iisa, at ang batang lalaki ay kailangang gampanan ang mga responsibilidad na higit sa kanyang edad. Ngunit nanatili siyang matatag dahil sa pangakong binitiwan sa kanilang ina. Ang daan patungo sa paaralan ay maikli ngunit puno ng mga hamon. Ang makikitid na kalye ng suburban neighborhood kung saan sila nakatira ay hindi maayos na napanatili, na may mga lubak at basura na nakatambak sa mga bangketa. Mahigpit na hinawakan ni Lino ang kamay ng kapatid, maingat itong ginabayan.
Bakit hindi ka na pumasok sa school, Lino? Inosenteng tanong ni Gioacchino na nakatingin sa kanya ng may pagtataka. Sandaling nag-alinlangan si Lino, naghahanap ng tamang salita. May importante akong trabaho, Gioacchino. Alagaan ka. Tumango si Gioacchino na hindi talaga maintindihan ang pagiging komplikado ng sitwasyon. Para sa kanya, si Lino ang kanyang bayani, laging naroroon, laging nagmamalasakit. Matapos ihatid ang kanyang kapatid sa paaralan, nagtungo si Lino sa sentro ng lungsod. Nagsimulang uminit ang araw, nangangako ng panibagong araw ng matinding init. Ang mga lansangan ay puno ng mga nagmamadaling tao na nagmamadali sa kanilang mga trabaho. Nakahanap siya ng isang madiskarteng lugar malapit sa isang abalang parisukat at nagsimula ang kanyang araw ng pagbebenta. Inalok ng bata ang kanyang mga kendi sa mga dumadaan sa kalye, ang kanyang murang boses ay nawala sa ingay ng trapiko at mga nakapaligid na pag-uusap. Mabagal na lumipas ang mga oras. Ang araw sa tanghali ay walang humpay, at naramdaman ni Lino ang pawis na dumadaloy sa kanyang likod. Masakit ang kanyang mga paa sa sobrang pagtayo, at nanunuyo ang kanyang lalamunan sa pagtawag sa mga customer. Ngunit nagpumilit siya, iniisip si Gioacchino, ang pangako sa kanilang ina, at kung ano ang mabibili niya para sa kanya at sa kanyang kapatid. Habang lumilipas ang araw, lalong tumitindi ang pagod ni Lino. Ito ay hindi lamang pisikal, ito ay isang pagod na nagmula sa kaluluwa. Natagpuan niya ang kanyang sarili na nangangarap ng gising, iniisip kung ano ang magiging buhay niya kung nabubuhay pa ang kanyang ina, kung ang kanyang ama ay naroroon gaya niya noon, at kung maaari lang siyang maging isang normal na labing isa taong gulang na batang lalaki. Sa sandaling ito ng pagmumuni-muni na namagitan ang kapalaran. Habang naglalakad sa liwasan, sina Lino at Gioacchino, na sinundo sa paaralan pagkatapos ng klase, ay nakabunggo ng isang lalaking nakasuot ng maayos. Halos matumba ang nakababatang lalaki dahil sa impact, pero nasa orasan siya ng lalaki. Paumanhin, Ginoo, nagmamadaling sabi ni Lino, tinulungan si Gioacchino na makabawi. Magiliw na ngumiti ang lalaki. No problem, boys. Are you okay? Si Ramon ay isang matagumpay na negosyante, may-ari ng isang hanay ng mga tindahan ng damit. Sa kabila ng kanyang tagumpay, napanatili niya ang isang mapagpakumbabang pag-ugali at isang mapagbigay na puso. Ang kanyang mga mata, kahit napagod sa mahabang oras ng trabaho, ay kumikinang sa kabaitan. Si Lino, nang makakita ng pagkakataon, ay mahinang nag-alok, gusto mo bang bumili ng ilang candy? Mas pinagmasdan ni Ramon ang mga lalaki. Napansin niya ang simple at sira-sirang damit, ang mga basag na sapatos, ang pagod na hitsura ni Lino na contrasting sa kainosentehan sa mga mata ni Gioacchino. Isang bagay sa eksenang iyon ang nakaantig sa kanya. Sure, anak, sagot ni Ramon sabay kuha ng wallet sa bulsa. Sa sorpresa ni Lino, pinalawig niya ang isang U S dollars, isang daan bill, itago ang pagbabago. Nanlaki ang mga mata ni Lino, nagulat sa hindi inaasahang pagkabukas palad.
Ngunit sa pagkamangha ni Ramon, napaatras ang bata, umiling-iling. "Paumanhin, Ginoo, ngunit hindi ko matatanggap. Ang aking mga candy ay hindi nagkakahalaga ng lahat ng iyon," sabi ni Lino na bahagyang nanginginig ang kanyang boses. Ramon, naintriga sa pagtanggi, malumanay na nagpumilit, "Bakit mo tatanggihan ang perang ito, anak? Ito ang kailangan mo, hindi ba? Sabihin mo sa akin, maaari akong tumulong." Nag-alinlangan si Lino, ang kanyang mga kamay ay kinakabahang nakakapit sa strap ng candy bag. Tumingin siya kay Joaquino, na pinanood ang eksena na may parang bata na pag-usisa, at pagkatapos ay bumalik kay Ramon. May kung anong mabait na ekspresyon ng lalaki ang nagparamdam sa kanya ng sapat na ligtas para humingi sa kanya ng hindi inaasahang bagay. "Ayoko ng lahat ng pera," simula ni Lino, mababa at nanginginig ang boses. "Pero pwede bang isama mo na lang kami ng kapatid ko para mamasyal, na parang tatay ka namin?" He paused, swallowing hard before adding, "Pagod na talaga ako." Parang suntok sa bituka ang sinabi ni Lino kay Ramon. Pakiramdam niya ay puno ng luha ang kanyang mga mata, na pilit niyang pinipigilan. Ang pagiging simple at lalim ng kahilingan ng bata ay nagsiwalat ng isang kwento ng sakit at maagang responsibilidad na halos hindi niya maisip. "Of course," sagot ni Ramon na may halong emosyon ang boses. "I would love to spend time with you. How about we go get some ice cream?" Nagningning ang mga mata ni Joaquino sa pagbanggit ng ice cream, habang si Lino naman ay tumango ng pasasalamat, isang maliit na ngiti ang sumilay sa kanyang pagod na mukha. Habang naglalakad sila papunta sa pinakamalapit na ice cream shop, pinagmamasdan ni Ramon ang magkapatid. Masayang nagtatakbuhan si Joaquino, hawak ang kamay ni Lino, na mabagal at maingat na hakbang. Sa tindahan ng sorbetes, buong pusong pinanood ni Ramon ang pagtulong ni Lino kay Joaquino na piliin ang paborito niyang lasa, na laging inuuna ang pangangailangan ng kapatid bago ang sarili niya. Nang siya na ang umorder, nag-alinlangan si Lino, pumili ng pinakasimple at pinakamurang flavor sa menu. Nakaupo sa isang mesa habang kumakain ng kanilang ice cream, sinubukan ni Ramon na makipag-usap sa mga lalaki, lalo na kay Lino. Sa una, ang nakatatandang lalaki ay nakalaan, sumasagot lamang sa mga monosyllables. Ngunit unti-unti, nasigla ng kabaitan ni Ramon at ang nakaka-relax na kapaligiran, nagsimulang magbukas si Lino. "Malapit ka ba nakatira?" kaswal na tanong ni Ramon. Tumango si Lino. "Yes, sir, sa isang maliit na apartment hindi kalayuan dito." "And your parents? Do they work nearly?" Natigilan sandali si Lino sa tanong nito. Nilingon niya si Joaquino na abalang-abala sa kanyang ice cream, hindi niya pinansin ang kausap. Habang nag-ipon ng lakas ng loob, sumagot si Lino sa mahinang boses, "Ang aming ina siya ay namatay ilang buwan na ang nakakaraan. Ang aming ama ay wala na ni." Nag-alinlangan siya, ayaw niyang magsalita ng masama tungkol sa kanyang ama. Napansin ni Ramon ang kakulangan sa ginhawa ng bata at hindi na nagpumilit. Sa halip, malumanay siyang nagtanong, "Siguro mahirap para sa iyo, hindi ba?
Ang simpleng pagpapakita ng empatya na ito ay sapat na para magsimulang bumagsak ang mga hadlang ni Lino. Nagsimulang umagos ang mga salitang matagal na niyang pinipigilan. Pinakiusapan ako ng nanay ko na alagaan ko siya, ani Lino, na nakatingin kay Gioacchino na may halong pagmamahal at pag-aalala. Sabi niya malakas ako, pero minsan naiisip ko na hindi. Wish ko lang bumalik siya or iba na ang tatay ko. Si Ramon ay nakikinig ng mabuti, ang kanyang puso ay nadudurog sa bawat salita. Kitang-kita niya ang bigat ng pananagutan sa mga batang mata ni Lino, ang pagod sa kanyang mga balikat na nakalugmok, ang mahinang pagbabalatkayo sa kalungkutan sa kanyang pilit na ngiti. Napakalakas mo, Lino, mahinang sabi ni Ramon. Mas malakas kaysa sa maraming matatandang kilala ko. Ngunit hindi mo kailangang dalhin ang lahat ng bigat na ito ng mag-isa. Tumingin si Lino kay Ramon, kumikinang ang mga mata sa pigil na luha. Is promised her, bulong niya. Nangako ako na alagaan ko si Gioacchino. Inabot ni Ramon, marahang hinawakan ang balikat ni Lino. And you're doing a amazing job. But maybe you can help a bit. What do you think about going to the park after this? We can play ball. What do you guys think? Lumiwanag ang mukha ni Gioacchino sa mungkahi, at maging si Lino ay hindi napigilan ang isang tunay na ngiti. Iyan ay mahusay, Ginoo. Salamat. Sa parke, pinagmamasdan ni Ramon na may halong paghanga at kalungkutan habang patuloy na inaalagaan ni Lino si Gioacchino, laging maasikaso, laging nagpoprotekta. Ngunit gradually, pinasigla ni Ramon, si Lino ay nagsimulang magpahinga, tumakbo at tumatawa na parang bata siya. Habang naglalaro ang mga lalaki, gumawa ng desisyon si Ramon. Hindi siya basta-basta makakabalik sa normal niyang buhay pagkatapos ng pagtatagpong ito. Ang mga batang ito ay nangangailangan ng tulong, at siya ay nasa posisyon na mag-alok nito. Napansin niyang kakaiba ang sitwasyon, kung isasaalang-alang kung gaano inabandona ang mga batang ito at walang nakagawa tungkol dito. Pagkatapos ng outing, hiniling ni Ramon na kausapin ang ama ng mga lalaki. Atubili, dinala siya ni Lino sa maliit na apartment na kanilang tinitirhan. Ang pakikipagkita kay Nathaniel, ang kanilang ama, ay tensyonado. Ang lalaki, na nakikitang apektado ng alak, ay tumugon ng may galit sa presensya ni Ramon at sa kanyang alok ng tulong. Sino ka sa tingin mo para makialam sa pamilya ko? Sigaw ni Nathaniel, amoy alak ang hininga. Sa takot sa marahas na reaksyon ng kanilang ama at sa pag-isip na sa huli ay makakaapekto ito sa kanila, hinawakan ni Lino sa kamay si Gioacchino at tumakbo palabas ng apartment. Sinubukan ni Ramon na habulin ang mga lalaki, ngunit hindi niya ito naabutan. Nakuha ng eksena ang atensyon ng mga kapitbahay, at hindi nagtagal ay naalerto ang mga otoridad. Sa mga sumunod na araw, ang mga pangyayari ay naging mabilis at mahirap.
Dahil sa pag-ugali ni Nathaniel at mga naunang ulat ng pagpapabaya, nagpasya ang mga otoridad na pansamantalang suspindihin ang kanyang pag-ingat sa mga batang lalaki. Nahaharap sa kawalan ng katiyakan at pag-aalala para sa kapakanan ng mga bata, gumawa ng hindi inaasahang hakbang si Ramon. Dahil sa malalim na pananagutan at pagmamahal kay Lino at sa kanyang kapatid, siya, kasama ang kanyang asawa, ay nag-alok ng pansamantalang tahanan para sa mga lalaki habang sinusuri ang sitwasyon. Matapos ang maingat na pagbisita at detalyadong pagsusuri sa kanilang kalagayan sa pamumuhay, tinanggap ang panukala ni Ramon. Ang tiyak na pag-apruba ay dumating sa suporta ni Lino, na nagpahayag na handa siyang manatili sa ilalim ng pangangalaga ni Ramon at ng kanyang asawa, na nagpapagaan sa proseso at nagdudulot ng kaunting katahimikan sa gitna ng kaguluhan. Dinala sina Lino at Joaquino sa maluwang na bahay ni Ramon. Sa unang pagkakataon sa mga buwan, nagkaroon sila ng ligtas at matatag na kapaligiran. Siniguro ni Ramon na i-enroll muli si Lino sa paaralan, at paglabas nila ng paaralan, ang kanyang asawa ang nag-aalaga sa mga bata sa araw. Sa kabila ng ginhawa at katiwasayan na ibinigay ni Ramon, namimiss pa rin ni Lino ang kanyang ama. Maaari siyang magbago, giit ni Lino. Kailangan lang niya ng pagkakataon. Natagpuan ito ni Ramon na hindi inaasahan, isang wagas at walang kondisyon na pagmamahal ng isang bata sa kanyang ama. Dahil sa katapatan ni Lino, nagpasya siyang gumawa ng isa pang pagsisikap para tulungan si Nathaniel. Hinanap niya ang lalaki at, pagkatapos ng isang tapat at mahirap na pag-uusap, nagawa niyang kumbinsihin siya na humingi ng tulong para sa kanyang problema sa alkohol. Lumipas ang mga buwan. Si Nathaniel ay sumailalim sa pagbabago sa ugali, udyok ng pagnanais na mabawi ang kustodya ng kanyang mga anak, at inialay ang kanyang sarili sa rehabilitasyon. Dumalo siya sa mga pulong ng Alcoholics Anonymous, sumailalim sa therapy, at nagsimulang buuin muli ang kanyang buhay. Samantala, umunlad sina Lino at Joaquino sa pangangalaga ni Ramon. Si Lino ay naging dedikadong mag-aaral muli, nagkaroon ng mga bagong kaibigan, at, sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, ay nagawang tamasahin ang mga masayang sandali na angkop para sa kanyang edad. Si Joaquino naman ay lumaking masaya at malusog, laging nasasabik sa mga pagbisita ng kanyang ama, na ngayon ay regular at pinangangasiwaan. Sa wakas, makalipas ang halos isang taon, handa na si Nathaniel na mabawi ang kustodya ng kanyang mga anak. Nakakuha siya ng matatag na trabaho, nanatiling matino, at ginawang malugod na tahanan ang lumang apartment. Emosyonal ang araw ng family reunion. Tumakbo sina Lino at Joaquino sa mga bisig ng kanilang ama, na maluha-luhang tinanggap sila. Patawarin mo ako, bulong ni Nathaniel sabay yakap sa kanyang mga anak. Pangako ako ang magiging ama na nararapat sa iyo. Pinaghalong saya at kalungkutan ang pinagmamasdan ni Ramon ang eksena. Labis siyang naging malapit sa mga lalaki, ngunit alam niyang ang kanilang lugar ay nasa kanilang ama. Salamat sa lahat, Ramon, ani Lino sabay yakap sa lalaking naging mentor at kaibigan niya. Iniligtas mo kami.
Napangiti si Ramon, napakilos. Itinuro mo sa akin ang higit pa sa inaakala ko, Lino, tungkol sa lakas, pagmamahal at tiyaga. Bagamat bumalik ang mga lalaki upang manirahan kasama si Nathaniel, nanatili si Ramon sa kanilang buhay. Siya ay naging isang uri ng tiyuhin, palaging magagamit para sa payo, tulong sa pag-aaral, o para lang sa ice cream tuwing linggo. Si Lino, ngayon ay labindalawa taong gulang, ay sa wakas ay nabuhay ng buo. Naibsan ang pasan na dinadala niya na nagpapahintulot sa kanya na mag-focus sa pagiging bata pa lamang. Natupad na ang pangako niya sa kanyang ina, ang alagaan si Joaquino, at ngayon ay maibabahagi na niya ang responsibilidad na ito sa kanyang gumaling na ama at kay Ramon. Ang paglalakbay ni Lino, Joaquino, Nathaniel, at Ramon ay nagpatunay na ang pag-ibig, pakikiramay, at pagkakaisa ay tunay na makapagpapabago ng buhay. Ang pamilyang muntik ng magkawatak-watak dahil sa trahedya at adiksyon ay nakahanap ng bagong pagkakataon na pinatibay ng mga paghihirap na kanilang hinarap ng magkasama. Ang aral na natutunan ng lahat ay na ang tunay na kapangyarihan ng pagpapagaling ay nakasalalay sa walang pasubaling pag-ibig at ang kakayahang tumulong upang tulungan ang mga higit na nangangailangan. Kung nasiyahan ka sa kwento, mangyaring mag-iwan ng komento na may rating mula isa hanggang lima upang ipakita kung gaano mo ito nagustuhan. Gayon din, panoorin ang video na lumalabas na ngayon sa iyong screen. See you soon!